Ano ang pinagmulan? Ay ma'am, ang tanong niyo po ba ay about sa aking brain tumor po? Maisasagot ko lang po ma'am is hindi ko rin po alam kung saan nagmula po ang aking brain tumor. Pero nung tinanong ko po ang aking doktor ma'am, ang sabi po, maliit pa lang po ako, may tumubo ng tumor. Tapos tinanong ko rin po siya kung ano ang pinagmula nito. Ang sagot po ng doktor ko, wala daw po silang insaktong maisasagot kung saan nanggaling o saan nag-, nagmula base sa kanilang pag-aaral po. Pero sa pamilya po kasi namin ma'am, like sa mga tita ko, sa pinsan ko, may ano din po sila, may bukol ba, may polyp sila, may ovarian cyst, meron sa breast, meron sa ovary, sa matres, ganyan. Pero ma'am, ako lang po yung nagkaroon talaga ng brain tumor po. Ako lang po yung malala talaga na nagkaroon ng brain tumor. Tapos ma'am, ah, bago pa ako nagkaroon ng brain tumor po, ang nauna ko pong ah, operasyon po is nagkaroon po talaga ako ng ovarian cyst din sa ovary ko. Kaya natanggalan din po ako ng left ovary. Yun po yung una, pinakauna kong operasyon po bago itong, ano, bago itong brain tumor. So ayun ma'am, maraming salamat po sa tanong ninyo. God bless po.